Sa lahat ho ng mga pagamutan ng hospital, pribado man or pampublikong pagamutan, makinig kayo. Kayo mga mukhang kwarta, mas maganda ho sigurong gisingin ho namin kayo sa pamamagitan ho ng BITAG Live. Makaka-relate ho ang mga mahihirap nating kababayan dito o di kaya mga niyurakan ng kanilang mga karapatan bilang pasyente na napapaloob sa sinasabing Republic Act. Alam niyo mga boss, iisa ang sinumpaang tungkulin na mga doktor sa loob ng anumang nasabing pagamutan. Ito ay pagbibigay ng agarang lunas sa mga pasyenteng isinusugod ho sa mga emergency room at nag-aagaw buhay. Alam ng mga lehitimong doktor, maging ang kanilang mga dalubhasa, ito ho mga dalubhasa sa medisina, ang salitang Hippocratic Oath or kanilang sinumpaang tungkulin. Ito'y isalba ang buhay ng mga pasyenteng nalalagay sa panganib o nag-aagaw buhay. Nasa kamay ng mga dalubhasang doktor, mga doktor, sa naman pagamutan, isalba ang mga pasyenteng, again, uulitin ko, mga nag-aagaw buhay sa loob ng sinasabing emergency room or sa loob na mismo ng pagamutan na kung saan nag-aantay, naghihingalo, agaw buhay nga eh. Sa kamay ho ng mga doktor, eto hong isalba ang pasyenteng sa loob na ng pagamutan, nag-aagaw buhay sa abot ng kanilang abilidad, talino, at kakayahang ibigay na ibinigay ho, talinong ibinigay ng Poong Maykapal. Ito ho'y, kumbaga, hindi lang sa mga doktor, kabilang na dito mga nurses, hospital staff, sa loob ng nasabing pagamutan, isang tabi. Isang tabi ho yung kaugaliang bayad ka muna bago kita, ito'y bago ka naming gagamutin. Nakaka-relate na ho siguro kayo. Ito yung talamak na walang pakundangang nangyayari harap-harapang panggigipit sa mga pamilya ng mga pasyenteng nalalagay sa alanganin. Mga ospital na pribado at pampubliko, yung walang pakundangang paglabag ho sa anti-hospital deposit law. Ang walang hiyang pangongolekta. Yun hong katagang bayad ka muna bago ka naming gagamutin. Sa pamilya ho mismo na naghihingalo at nag-aagaw buhay na pasyente sa loob ng kanilang pagamutan. Hindi na kinakailangan ituro sa mga pasyente at pamilya ng pasyente o kanino man yun hong karapatan Laban sa sinasabing mga hospital na lumalabag ho sa sinasabing anti-hospital deposit law. Bagkus, kinakailangan ho rito ng sinasabing istriktong pagpapatupad ng sinasabing anti-hospital deposit law, istriktong pagpapatupad sa pamamagitan po ng paglagay ipin sa batas na ito, anti-hospital deposit law. Abay, mga boss, parusahan at sampulan ang mga pagamutan maging ang mga doktor na lumalabag sa anti-hospital deposit law na ito ho'y napapaloob sa Republic Act 10-932. Kung seryoso ang ating pamahalaan, ito'y direkta kong sinasabi right in the very faces of the regulators and enforcers of the law.